Hello guys, ito na yung araw na pinakahihintay natin ang makuha ang ating pangarap na motor. Itong motor na to ay ang tinatawag na CF Moto 450 NK at ito rin ang ating first big bike. Hindi na tayo masyadong nag-video dito dahil sa excitement na nararamdaman natin. At dito sa bandang to, kinakabit na ang kanyang battery upang ito ay mapaandar na at marinig na natin ang kanyang tunog. At hindi na natin na-videohan nung ito'y pinaandar at ipaparinig ko na lang sa inyo yung tunog niya. At ito na rin yung time na iuwi natin ang ating bagong motor. Medyo may halong kaba ang ating nararamdaman dahil first time nga nating magmaneho ng ganitong motor. Alam naman natin kung gaano kalakas ang isang 450cc na motor. Dito nga't nagpaalam na rin tayo kina ma'am at sir. Inalalayan na rin tayo ng isa sa staff nila upang makatawid tayo dahil maraming sasakyan ang dumadaan. Halo-halo na rin ang ating nararamdaman dito dahil sa excitement at kaba na siyang nagpapataas ng ating adrenaline. Naway gabayan tayo ng Panginoon upang makauwi ng ligtas. At dito na rin natin tatapusin ang ating video dahil wala tayong masabi dahil sa saya na ating nararamdaman.